Wow.
Okay guys, maglalakad tayo dito sa bayan ng Lopez. Shout out sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Lopez. Magandang umaga. Magandang panahon ngayon mga idol, oh. Walang masyadong init. Masarap maglakad-lakad sa bayan ng Lopez. Alright. Yun. Shout out sa matatamaan ng aking camera. Hindi nila alam, nagbibideo ako ngayon mga idol. Ito, Honda oh. Ang tataas ng mga building dito, nakakalula. Pambihirang buhay. Oh. Shout out sa mga katoda. Oh. Stop muna ako dito para makita ninyo mga idol. Oh. Stop muna ako dito. Oh, shout out sa inyo. Masarap maglakad-lakad ngayon. Bihira ako makapaglakad dito mga idol. Ngayon lang. Kinakati pa yung ilong ko. Shout out sa Jollibee. Sarap naman talaga. Bida ang saya.
Wow.
Kapandayan Bookstore at Sara RJ. Oh, shout out. Mga katoda, mga katricycle, ay si Kuya Jubal, oh. Hindi tayo nakikita. Okay lang at tayo ay naglalakad. Alright, ito yung van. Ayun, sa DIY, shout out. At siyempre sa Alsons. Sa mga empleyado natin dyan, oh. Oh, grabe. Pambihirang buhay. Oh, may gasolinahan. Ayun si Buyit, oh. Ayun si Buyit, yung ating katoda. Hindi tayo nakikita. Naglalakad kasi ako ay. Hindi tayo napapansin ng mga katoda natin. Kasi tayo lagi nakasakay sa tricycle. Akala nila ay hindi sila nakablog. Magugulat na lang sila, manonood sila ng ating video. Dito sa UNH, yung mga katricycle natin dyan, hindi rin ako napapansin mga idol. Akala nila ordinaryong tao yung naglalakad. O ito, MMG. Shout out.
Ay, ang dami rito mabibili, oh, mga idol, oh. Ang ganda pala ditong mag window-window. O, ikot muna ako dito. Iikot lang muna ang camera natin, mga idol. Ah, iba pala pa rin lalakad. Hindi tayo napapansin masyado ng mga katoda natin. Pero pag napasilip sila sa akin, pihadong magtataka yung mga yan, idol. Ayan, may delivery. Shout out sa pahinante. Alright. Ah, ito yung tindahan ng dyaryo, oh. O yan, mga dyaryo, mga idol.
Boss, naglo-load po kayo? Load?
Load daw, load. Wala daw load. So, let's go. Ano, katoda natin, oh. <laughs> Hindi tayo napapansin. Idol. Pambirang buhay. Shout out, mga katoda. Ayan, ang dami sapatos, oh. Ganda. Oh, gaganda, oh. Ay, mura lang, oh. 35. Walang tendera. Maganda yung mayroon sexy na tendera. Ayun, oh. Wow. Shout out, ate. May bit-bit ako, may dadala ko. Hindi nila pansin. <laughs> Daladala ko. May cellphone na nito. Hindi ako nakakapag-video rito eh. Pag ako'y namamasada eh. Tamo. Yung mga katoda natin, oh. Nagmamaniw sila, hindi nila napapansin. Nagbibideo ako. Ay, yung mga... Oh yeah, shout out sa mga barbero dito. Oh, yung mga magugupit ng mga gwapo, mga idol. Ay, may tindahan din pala dun. Oh. Wow, ang tataas ng building, mga idol. Nakakalula. Nakakalulang tingnan, mga idol. Grabe. Oh, ang dami rin pala mga motor dito nakaparada. Pambirang buhay. Ay, wala na yung kwan dito. Yung tindahan ng anong tinda dito? Ano nga ba dating tinda dito, mga idol? Ito, saradong ito. O, comment ako anong dating tinda dito. Idol, oh. May porent na. Pero, Yan. Grabe. Oh, baka kayo din nakakapasyal sa bayan ng Lopez, mga idol. Oh, yan, Rosario Hardware. Oh. Oh, biro mo, nakapamasyal kayo sa Lopez, Quezon. Kasama ko kayong namamasyal ngayon, mga idol. So, subaybayan nyo aking vlog hanggang sa dulo at para masilip ninyo kung hanggang saan tayo makarating ng vlog na ito, mga idol. Oh, yan, Calauag naman. <laughs> Shout out. Nakita tayo ng katoda natin, Calauag daw. <laughs> Pambirang buhay. Ay, may tindahan din dito ng mga pyesa ng motor, oh. Mga spare part. Ayun, oh. Ang ganda palang tumambay dito. Maiba-iba naman sa pamamasada, mga idol. Maglalakad-lakad ka pa minsan-minsan dito para kayo makatisod ng pera. Oh. Malay mo, makatisod tayo ng pera. Oh, mas maganda yung naglalakad, mga idol. Ayan. Ay. <laughs> Inaalok ko. Nakikita ko ng ibang mga tricycle driver, inaalok ako, sasakay daw ako. <laughs> Pambirang buhay. Shout out. Kasi ganyan din tayo pag tayo namamasada dito sa Lopez, Quezon. Tapos may nakakita ka na tao na nakatayo. Aalokin mo, mga idol. Ganun ang pamamasada ng tricycle. So kaya naghinto ako saglit doon. Inalok ako ng ibang tricycle driver. Shout out na sa mga katoda natin. Oh, yun oh. Oh, pambihirang buhay. Oh, di ba? Nakita nyo ang kagalingan ng bayan ng Lopez. Yung mga kababayan natin na matagal nang hindi nakakauwi dito. O, kahit pa paano, ito yung pinakasentro, mga idol. Oh, grabe. Ay, may mga trabahador pala dyan. Oh. May mga trabahador. Ay, ginagawa pala ito, mga idol. Oh. Ay, ginagawa din. Masarap pala dito mag-usisero. Oh. Grabe. Oh, pambihirang buhay. Pataas ang building, oh. Oo. Ah, kabano naman. Grabe. Oh. O yan, oh. Yun ay land bank pala, land bank. Grabe ang tataas ng building, mga idol. Masarap palang mag-explore dito sa Lopez, Quezon. Explore sa mismong poblasyon, mga idol. Sa kalagitnaan, sa mismong bayan. Oh, may hardware, oh. Pambihirang buhay, oh. Ang dami mga tinda dito. Oh. Pwede ka pala ditong Pasyal-pasyal lang oh. Oh. Ayun. Nasaan na ba ako? Para ako naliligaw na. Saan na nga bandaan ko? Doon ako galing eh oh. Pambihirang buhay. Ay, si Bebe, hindi ka maliligaw. Pag nabin ka na, hindi ka na maliligaw mga alam na. Alam na kung ano dyan. <laughs> Pambihirang buhay. Alright. Ito oh. Oh, ang daan pala mga tindahan dito. Oy. Ang cellphone. Hagip ng internet ito. Oh, yan oh, nakakahagip ng internet mga idol. Bakit kaya? Kaya yung cellphone ko. Nakakahagip ng internet ito. Nasa plaza na pala tayo. Nasa munisipyo na pala tayo. Kaya nakakahagip ng internet mga idol. Alright. So mga idol, doon sa mga matatagal na dito sa Lopez Quezon, kung ikaw ay taga Lopez Quezon at ikaw ay dekada 70, dekada 80s, hanggang dekada 90s. Itong lugar na ito mga idol, ito ay Mercury na ngayon. Itong building na ito at saka itong lugar na ito mga idol. Anong natatandaan yung nakapwesto dati dito sa lugar na ito mga idol? So comment mga idol, yung mga solid kapanuli natin na mga dekada 80s. Anong nakalagay dito sa building na ito dati? Ayan oh. Ito old building mga idol. Pero ito na na-renovate na yan, kumbaga na bagong building na yan mga idol. Saka yung lugar na yon. Oh, maraming memories, sigurado kayong alaala dito sa lugar na ito. Tapat mismo ng Liwasang Bayan o plaza. Ito, plaza ito. Oh, yan, comment mga idol. Para kahit paano ay bumalik yung alaala natin sa lugar na yan mga idol. Oh, ito. Ito yung plaza, oh. Oh. Yung kanto na yan, dati, oh, papaalala ko sa inyo kung ano yung dati nakapisto sa kanto na yan. Yung Daisy Grocery, mga idol. Oh, di ba? Oh, ito ang kantong ito. Natatandaan ko ito, high school ako ay, yan ay Duwa. Yung tindahan ng mga sapatos. Diyan ako nabili ng sapatos mga idol. Pag may pira si nanay nung una. <laughs> Pambirang buhay. Oh, shoutout sa mga estudyante. Tatawid ako doon at lalakad-lakad pa tayo mga idol. Alright. Shout out. Alright.
Sino ba mga wala sa loob? Eh, sabi ni teacher, wala nga sa loob yung iba.
So, Oh, narito na tayo mga idol. May bago na rin dito ang building. Oh. Pambihirang buhay mga idol. O, pag may mga kainan, oh, meron pala dito salamin, no? Alright. So, let's go mga idol. Ayun. Magandang tanghali sa atin lahat. Shout out! <laughs> Ito, may binili akong wala. Nagbili lang ako ng alright. Nakita tayo ng mga katuda natin mga idol. Yung mga sulit kapanuli natin kasamahan. Alright, let's go mga idol. Bayan ng Lopez. Mabuhay ka!
Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe! Panoli Official!